Okay, mga kamukil, yan, magandang hapon. Dito na naman tayo mga kamukil sa Panabo Project, no. Kaninang tanghali, umaga, doon tayo sa Catalunan. So update tayo dito mga kamukil, no, sa work progress dito sa Panabo Project. Yan. So ayan, sa previous upload natin mga kamukil, within 6 days ito pa yung natapos nila o nagawa, no. O, CR, saka dito ng mga wall. Tapos ngayon, pang 8 days nila, no. Araw ng Sabado, nasa 8 days sila. So ito na yung natapos nila, nagawa na natin yung isang kwarto dito sa pinaka ground floor. Yan na. Tapos itong partition dito. Yung poste na hinihintay ko mabuhusan para sa second floor natin. Ito na, nagawa na siya. Ayan o. Nagawa na siya. So pwede na tayo mag-umpisa ng second floor, no? Nayari po sa light material. Ayan. Dito sa wall natin, sa pader, nakapag-pile na rin sila. So malamang next week, sa susunod na linggo, buo na to mga kamungkil, no? So buo na to. Yung pader na yan, buo na yan. Sa ganyan dyan. Tapos yung gagawin, yung iba, papa-flooring tayo dito para malinis na. Tatambak na to. Ayan, papatag na pati ito. O, iayos yung kailangang iayos para sa pag-flooring, preparation sa flooring. Gusto ko malinis na kasi dito eh. O, lahat ng ito sa taas sisirain na to. Papasira ko na to lahat sa taas, no. Pati ito titibagin na tong CR na to. Ayan. Kailangan malinisan na to bago tayo makapag-umpisa sa second floor. So, may nagawa naman silang ano dito, barong-barong. Dito na lang magtambayan. So lalagyan na lang yan ng sahig dito. Ayan. Lalagyan siya ng sahig dito. Dito magtambayan yung buong tropa. O, kailangan maploringan to. O, yung may flooring lang dito, ito dito na part. Itong grahe. Medyo makapal-kapal yung flooring dito. Dito, no. So bago tayo mag-flooring dito, kailangan makapag-layout muna ng pader. O mapadiran muna, mapailan lang siya. Kahit mga tatlong patong o apat na patong lang, pwede na tayo mag-flooring dito para maayos na to. So bago ako mag-flooring dito mga kamukil, kailangan ma-set up ko muna yung tubo nitong puso na to. Papatakbuhin ko to dun. Doon to malalagay eh, kasi nasa loob yung laundry area nila. Umulan man o umaraw, makapaglaba yung maglalaba, no, kasi nasa loob. So papatakbuhin muna itong tubo mula dito mga kamukil, kasi dito tayo kukuha ng source. Patakbuhin natin ang tubo papunta dun. Itong puso ililipat din natin sa loob, no? Oh, isa itong mabisang paraan para hindi tayo malalakihan sa kuryente, no? Pagdating sa bayaran sa kuryente. Ang hassle lang nito, yun nga, lagi kang nagbubomba, pero exercise naman to mga kamukil yung ganito.
Okay, ito na yung update natin. Dito na part, yung wall niya tapos na. O, balak na sana nila Foreman magplastering, sabi ko wag muna. Kasi gusto ko muna maploringan, no? Dito sa loob, ito tatapingan pa nato tong flooring na to. Patatapingan ko to. Tapos ito kailangan maploringan. So yung kwarto tapos na dito. O, dito mga kamukil, pag masisira tong CR na to, dito malalagay yung pinaka-counter ito. Mula dyan, papunta dito. O, ito yung pinaka-counter. So dyan malalagay itong dining nila ma'am. Itong sa pinaka-toilet. May toilet itong pader na to. Dito malalagay yung kanilang toilet. Tapos yung kanilang hallway. Ito yung kanilang hallway. Ayan o, dito. Pasok dito yung hallway nila. O, matitibag kasi to. O, malinis to dito. 1 meter. Yung daanan papunta dito. Ayan. Yung pinaka-main door nila ma'am ito. Dito no. So malapit na, no, yung ground floor. So isang linggo pa, no, mai-plaster na to mga kamukil. Sa ngayon kasi nasa 8 days pa lang kami dito eh. O, ito pa yung nangyari namin. At least naporma na. Kitang-kita na yung porma ng bahay, no? Okay. So may napansin ako dito sa buhos, oh. Ampaw. Oh, back job to mga kamukil. Papatibag natin to. Ayan na. Bern. Kuya Rodel. Dali isa.
Pugo na kayo, nabisi po mayo gud.
Sige lang, bantayan ganyan eh, basta magbuhos.
Wala na ko nabantayan.
So ayan mga kamukil, oh. By Monday papatibag natin to. Hindi pwede itong ganito mga kamukil, nasa corner, no? Kaya ito kasi yung hahawak sa pader mga kamukil, papunta doon. O, kailangan dito palang matibay na. Papatibag natin yan sa Monday. Okay. So materialis, ano pang kulang? Simento natin marami pa. Tapos yung mga bakal, 10 mm, ano tayo 10 mm, no? Oh, dagdag tayo ng 10 mm, kulang na yung 10 mm natin. Ayan. Hollow blocks. Kulang na din yung hollow blocks natin, kunti na lang, no. Okay. Okay. Ito na yung pinakaporma niya sa labas mga kamukil, oh. Napapansin niyo yung mga poste natin, yung mga bakal ayan, oh. So medyo pa-letter L tong bahay na to mga kamukil. So itong pinaka-square na to, yung poste na yun at saka dyan, dyan natin ipapatong yung ating second floor. Yan. Tapos gagamitin nating runner dyan is C-channel, makapal, no? Kasi magkakaroon tayo ng buhos dito sa pinakaharap, yung pinakabalkony niya, ibubuhos natin. Tapos gamit tayo ng flat deck na steel decking, no? Tapos dun sa may CR sa second floor, flat deck din yung gagamitin natin dun para sa pagbubuhos ng flooring para sa second floor na CR na.
So, isang linggo mga kamukil, no? Isang linggo pa mapuporma na to. Next week mga kamukil, Master Boyet, siguro mga Miyerkules yung target. Dito na si Master Boyet, umpisa na tong second floor, no? So dapat mga Martes, makapagkumpra na ako ng ano dito, materialis. Okay. So yan lang mga kamukil, no? Yung ating update dito sa Panabo Project. Thank you.